Inilagay na sa Blue Alert status ang lahat ng district hospitals sa Cagayan bilang paghahanda sa posibleng epekto ng bagyong Crising.
Ito ang ipinag-utos ng pamahalaang panlalawigan ng Cagayan para matiyak na handang tumugon ang mga ospital sa anumang uri ng emergency. Ayon sa direktiba ni Provincial Health Officer Doctor Rebecca Battung, kailangang nakaalerto ang lahat ng naka-duty personnel habang standby naman ang off-duty staff. Inatasan din ang lahat ng Chief of Hospitals at Health Emergency Response Teams na ipatupad agad ang Emergency Preparedness at Response Guidelines. Kabilang sa mga hakbang ang pagsigurong may sapat na gamot, medical equipment at health workers sa bawat hospital. Pinaghandaan din ang posibleng pagkawala ng kuryente sa pamamagitan ng pag-inspeksyon sa mga generator set. Isang pagpupulong ang isinagawa upang pagtibayin ang mga plano para sa mabilis na pagtugon sa sakuna. Hinikayat naman ng Cagayan Provincial Health Office ang publiko na manatiling alerto, sundin ang mga abiso ng otoridad at magtungo sa pinakamalapit na ospital kung kinakailangan ng agarang medikal na atensyon.
Idol, nanunuyo ba at humihina ang elasticity o pagbanat ng balat? Bumababa ang fat level sa ilalim ng balat, gayon din ang collagen availability sa katawan, kaya naman singkwenta pa lang mukha ay kulubot na. Para mapigilan ang mabilis na pagtanda, mag D T X five hundred na. Pinaparami ang cell regulators gaya ng retinols, peptides at growth factors para sa collagen metabolism and production. Sa D T X five hundred, hindi lang balat mo ang magiging makinis kundi ang selula ng iyong buong katawan. Para maging healthy, mag D T X five hundred palagi. Para sa I F M News, ako si Idol Sena Maria Akdang. Idol!
I F M News.